Hi guys! Ayan, i-reviewin natin yung YouTube. Si YouTube ko, may ads na siya. Share ko lang sa inyo. Pero, 100 subscribers lang ako. Diba? Nakakagulat. Ayan, may ads siya, oh. Shein. Bali, share ko lang sa inyo guys yung first upload ko ng video sa YouTube. Nag-hit siya ng 100 views within 24 hours. Tapos nagulat na lang ako kinabukasan, nagkaroon siya ng ads. Ayan. Yung video niya yung tungkol yun sa mga pusa. Tapos yun, medyo naaliw ako. Ayan yung account ko. Pa-subscribe niya rin guys sa Melah Iglesias. Kita nyo naman yun. Ayan yung mga videos ko. Ito, seconds lang to, 11 seconds. Pero ito may ads to. Tingnan nyo, 149 subscribers lang ako. Pero naglagay ng ads si YouTube sa videos ko. Ayan, sa huli yung ano niya, yung ads niya. Tapos ngayon, share ko lang, 100 views lang ang kailangan nyong gawin para magkaroon ng ads kay YouTube. Within 24 hours yun. Tapos, yan, share ko rin sa inyo. Ito yung una kong video na nagkaroon siya ng ads. Lagpas to ng 1 minute. Kung mag-upload kayo guys, 1 minute pataas, mga ganun. Pwede naman. Pero nagulat lang din ako kahit yung 1 minute pababa, nagkaroon siya ng ads. So, hindi ko alam kung bakit may ganyan si YouTube. Hindi ko rin alam kung mamomonetize ba siya kasi chinek ko yung settings niya. Kailangan 500 subscribers. Eh, 149 lang ako, di ba? So, nakakagulat kung bakit nagbigay ng ads si YouTube. Hindi ko pa masyado nakakalkal si YouTube, pero baka stepping stone na rin siya para magkaroon ng progress yung page nyo or yung channel nyo. Tsaka nga pala guys, sa short kasi, nag-upload ako doon. Siguro mga nakadalawang upload ako doon ng shorts or yung reels. Nag-hit siya ng 3K views, tapos 2K views ng recent lang. Nakatulong siya siguro kasi nadagdagan yung followers ko. So, ay hindi pala, subscribers, mali. <laughs> Ayun, subscribers. So, yun lang. Ayan, matatapos na siya. O, tiyeng! Meron siyang one hand ads. O, diba? Ang cute.
So, yun lang yung masishare ko sa inyo. Kung gusto nyo rin magkaroon ng ads kay YouTube nang hindi nyo kailangan ng malaking subscribers. Kasi nakakatulong din sa watch hours niyan guys para maging maano nyo yung requirements sa YouTube, di ba? Kailangan yung 4,000 watch hours ata. Basta pag kinalkal nyo sa YouTube, makikita nyo yung mga requirement doon para ma-monetize. So, malaking tulong din yan para mag-progress yung channel nyo. So, ayan siya guys. Tapos na yung ads niya. One hand. O, di ba nakakatuwa? Meron niyang one hand. Ayan yung channel ko, 149 subscribers lang, di ba? At saka nga pala, yung kahit yung lumang videos 3 years ago, nagkaroon siya, nilagyan siya ng ads ni YouTube. Ito, oh, sample. Ayan. 3 years ago niya yun, kasi 3 years niya yung baby ko ngayon eh. Nilagyan din siya ng ads, nakakatuwa. Bandang dulo yan. Ito yung videos ko noon, no? May madami pang ek, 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 ek. Pero ngayon, pag nag-upload ako, as in plain lang, video lang talaga. Walang mga ganyan, walang mga intro-intro, walang mga ending-ending. So, ayan, ayan yan. 3 years ago, nilagyan siya. Lahat ng mga videos ko na 100 plus views, nilagyan siya ni YouTube ng ads. Ang galing ni YouTube, no? Ayan, sige, manood lang kayo. Tingnan nyo lang yung baby kong mataba. Pero malaki na siya ngayon. Ito, bandang dulo yata yung ads nito. Basta kada open ko, nag-iiba-iba siya ng ads. Minsan nasa umpisa, minsan nasa gitna, nasa gilid. Huwag nyo lang i-skip ads. Kahit kayo mismo i-like nyo kasi nakakadagdag rin siya ng points. Siguro, baka ganun. <laughs> I-like nyo yung mismong ads. Yan. Nakakatawa. 3 years ago yung video na yun. Tapos nagka-ad siya ngayon lang. Recent lang talaga. Tapos pala pag gagawa kayo ng video, kung alam nyo yun yung biglang nag-hit within 24 hours, sunod-sunod ninyo na yung content, pare-parehas na, ganun. Kasi for sure, pag nag-upload kayo ng video na kamukha yung content na yun, magkakaroon din siya ng sunod-sunod na views. O, diba? Sana makatulong sa inyo itong video na to. Kasi may bagong ano si YouTube. May ads na kayo, di ba? Ito, isa sa mga content ko. Content sa YouTube.
Ay! Eh, malapit na siya matapos guys. 260 views yan. So ngayon, nadadagdagan siya yung nadadagdagan. Ibig sabihin, may nagbubukas, may nag-view pa rin siya sa ngayon. Kasi after 3 years yan. Pero nilagyan pa rin siya ng ads ni YouTube. O, diba? May ads yan sa dulo. Intayin nyo lang. <laughs> Excited. Cute ng baby ko, no? Sana makatulong. Kasi ngayon ko lang din na experience kay YouTube. Ang tagal ko na nag-YouTube pero kasi nawalan ako ng gana. So ngayon, bigla ako nag-upload. So nagkaroon siya agad ng views. Pati sa shorts, malaking tulong yung shorts, guys. Panghatak ng views yun. Tapos, pag na-hit mo talaga yung 100 views, panigurado, lalagyan ka ng ads sa YouTube. Ayan, may ads na yan. Sure yan. Tiyang! <laughs> O, diba? May Lalamove ads. Ang galing talaga ni YouTube. Thank you kay YouTube. Bagong panimula. Alam niyo naman nagmamonetize sa YouTube, diba? Kaya sana guys makatulong. Thank you!